Magandang araw po sa lahat ng manonood. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa pagtaas ng pensyon ng mga SSS pensioners, iilang mga pensioners ang nagtatanong, kasali nga ba ang mga SSS pensioners na may 18 months advance pension sa increase? Ang kasagutan, sila po ay kasali pa rin sa SSS pension increase basta ang retirement ay before September 1, 2025. Dahil nag-advance pension ang isang SSS pensioner, ibibigay po ni SSS ang differential sa mga buwan na nalampasan na dagdag. Narito po ang diagram para mas lalong maintindihan. Kung ang isang SSS pensioner, ang kanyang date of retirement ay August 31, 2025 at ang computed pension ay 4,000. Alam naman natin, simula September 2025 ay magkakaroon ng increase sa mga SSS pensioners. Mula September 2025 hanggang August 2026, ang kanyang pensyon na 4,000, imumultiply natin sa 10%. Ang sagot ay 400. Ang 400 pesos, yan ay magiging differential. Sa 400, imumultiply po natin ng 12. Saan po nakuha ang 12? Ang 12, ito yung buwan from September 2025 hanggang August 2026. Ang tanong, bakit hanggang August 2026? Dahil po sa susunod na naman na September 2026 ay magkakaroon ng 10% increase. Ngayon, 400 times 12 is equal to 4,800. Yan po ang magiging total differential niya from September 2025 up to August 2026. Mula September 2026 to February 2026, ang kanyang magiging pensyon ay hindi na 4,000. Magiging 4,400 na. Dahil pinagsama na natin ang kanyang previous 4,000 na pension o computed pension plus 10% increase noong September 2025, which is 400. Ngayon, kukunin natin ulit ang 10% ng kanyang pensyon na 4,400. Ang sagot ay 440. Yan ang magiging differential niya sa buwan ng September 2026 up to February 2026. Imumultiply natin ang 440 times 6. Saan nakuha yung 6? Nakuha po ang 6 from September 2026 to February 2026. Ang tanong, bakit hanggang February 2026? Dahil po sa susunod na buwan o March 2026, yan na po ang 19th month.
Kung saan yan na po ang buwan na magsisimula na ang kanyang regular monthly pension. Mula September 2025 hanggang February 2026, yan po ay equivalent ng 18 months. Ngayon, imumultiply na natin ang 440 times 6 is equal to 2,640. Yan po ang differential na makukuha niya mula September 2026 to February 2026. Pagsasamahin po natin ang 4,800 sa 2,640. Ang sagot ay 7,440. Yan po ang magiging total differential.